Ayun na lang yung bago nung gawa, bukas na ano doon, evacuation center.
Saan?
Doon, yung ano, bagong barangay, malapit doon.
Tanginang yan. Puno agad yun.
Oo, oh, yun lang.
Yung sa Abis, meron na agad, may, may na mga tao na agad dun.
Yung kaibigan ni Divine, naubos yung ano eh. Naka sila ng salba, isang bag lang. Ang bilis kasi, ang lakas kasi ng hangin.
Ulan pa oh. Rinig ko nga kanina yung ano eh. Hampas nung ulan kanina eh.
Konti lang yung ulan, pumunta nawala.
Hindi, yung ano, yung eleven kasi.
Oo, tapos biglang umambon. Tapos hangin naman pumalit. Pero yun yung malakas doon yung hangin.
Kaya nga, tapos lumala pa yung ulan, di ba?
Oo.
Naiwan yung hangin. Sabi ko nga, itong ano, sarap, sa, sarap ng ano eh, ulan eh.
Oo, hanggang dito lang yun.
Mga tatawid na eh.
Ay, doon, dito doon.
Kaya sana tayo eh.
Dito malapit yung sunog eh. Sa likod ng
Oo, dito lahat ng tubig ah. Ha? Ito, tatapon ng tubig eh. <laughs> Ito nga to. Tangina ito, laki oh. Ito truck na to. Ha? Kaya nga.
Ha? Saan? Yan ang mga nasunugan.
Oo. Wait lang, mamaya.
Para na makita natin yung ano eh, gabi yung...
Titignan pa nga natin to eh. Titignan ko hanggang saan nakabot yung ano eh, truck eh.
Ay, gago may t-shirt ako na pondo. Bagas, nakita ko, doon na ano.
Firehouse na yan?
Tong, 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 lang.
Titignan natin hanggang saan tong ano, pila na ito.
Wala sa umol yan.
Ang layo ng Showmall. Hindi dito.
Tama dyan.
Tangina mo dito yung sunog, eh. Ba't sa Showmall?
Ah, walang daan dyan. Hindi ko ba sa barangay yung balik.
Kaya nga, pero dapat bakit sa Showmall? Eh, dito yung ano ng sunog. Eh, dapat dito sila.
Pasok naman tayo sa loob.
O, di mo.
Pagbalik ha, pasok tayo ah.
Kaya nga.
Ito makita yung mga ano. Kahit feeling ko mainit pa dun eh.
Josh, huwag kayo matayin, Josh.
Ha?
Huwag kayo matayin.
Tangina mo, buhatin mo ako. Malapit na yung hospital eh.
<laughs> Matayin mo. Nakaring sa ulo dito, no? Uy, uy, tulong, tulong. <laughs> Nakangat sa ulo.
Tangina, yun ang ambulansya, ba't ito tumawag ang ambulance?
Ay. Wala dyan ang doktor, eh.
Hindi kami boy. Dito na ng ambulansya. Ambulansya pa yung fire truck ng Mandaluyong. Free water.
Uy, meron dun.
Hindi dito, meron din ako sa Umol eh.
Kaya nga.
Uy, lumakad ka boy. Parada man sa inyo.
Ano, tingin tayo sa mall? Pabalik tayo dito?
Hindi tayo.
Gusto ko.
Bakit sa Umol? Ang
Ah, bakit na yung mga nandun eh. Bubusa pa? Puta na kasi. May pumasok na ba to? Ang cute ng ano doon, oh. Hmm, dito yung mga truck, oh. Tong, hmm, ha?
Pabarangay, pasok tayo.
Kaya nga. Ramdam dito init, gago.
Oh.
Ha?
Antok pa. Yung, dyan na tayo pumasok eh. Kita tayo dyan. Kasi may mga nag-aakit yan eh.
Tayo sa likod. Pre, lungsod ng Manila na, pre.
Ano kaya doon?
Pasig tsaka Manila.
Tama-tama na boy.
Ha?
Tulong-tulong na yan.
Kaya nga.
Ano, dami mga ano.
Apat yan. Ayun yung sinasabi ko na ano eh. Pangit ito, alas dose pa. Oras ng ano, kainan.
Ah, ano ba? Wala pang kain.
Kaya nga.
Kanina, naglalatag pa lang.
Eh, balik na tayo dun. Dito pumasok dun. Saan tayo pupunta?
Kala ko ba barangay?
Ah, pag ganun?
Yung ko sa'yo. Kasi sinusundan ko eh, nasa harap eh.
Sige, sige na.
Pwede nga.
Ah, hindi ka na nag-ano?
Bahay yan! Pumili ka ba ng ibang ha? Oo. Bahay ba ito?
Sa inyo? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Tabi, tabi, oo. Mabawal.
Hmm.
Sarado na sa amin. Kasi dito sa amin. Init ng ingay niyo!
Sunugan na.
Sa Dubai may sunog din building naman.
Ipunin yung mga gamit. Dalhin na ulit dito sa barangay.
Happy Fiesta!
Kailangan ng fiesta. Pinalitan ng kalungkutan, puki ng ina, di ba? Ayop.
Kailan? Tapos na.
Dito, dito nila sa sa labas. Tigil basketball doon. Wala na yung bumbero eh.
Daming taga.
Ano na lahat, meron pa raw.
Dada kami. Ano?
Malayo na. Hindi na kami.
Kaya
Grabe pala dyan. Hirap dumaan.
Ay, mga gamit ko, boy.
Nakita namin na Kuya Mike doon, eh, sumunod. Wala kami doon.
Ha?
Wala kami kinakailan namin doon, sumunod. Hanggang doon lang pa rin na. Pero ano ba?
Akala ko nga, ba't na dito?
Oo. Oo. Grabe.
Malala pa, malala pa. Ah, talagang
Oo.